Morning, sir.
How are you?
I'm good. So, parking there? Yeah, thank you. Good morning, how are you?
Good area.
Yeah, it's good. Uh, do you have a Macintosh now? So, so far, how many people now? It's, it's not busy yet, right?
It's not getting too busy yet, yeah.
Be- because last year we've been here, uh, we can go in.
Yeah. Ne- next weekend's probably gonna be the, the big one, yeah.
twenty-one dollars. twenty-one dollars, right?
twenty-one, yeah.
Okay. So we can go around now, eh? <laughs>
Oh, yeah. Yes. Another employee will get you set up.
Okay, thanks a lot, man. I appreciate it.
Yeah, thank you.
Okay, so, uh, yan, papasok na tayo sa loob. Ayun, nagbayad na kami. Uh, may bayad yung entrance, seven dollars each. So, tatlo kami, twenty-one dollars. Yeah, so ngayon guys, uh, iikot tayo. Oo, oh, yan, meron na rin palang mga nauna sa amin. So every year to, um, merong apple dito. Seasonal kasi to guys eh. Pag uh, end of August, meron na. So hanggang uh, end of September yata, may mga apple pa rin. So malawak to, hanggang uh, left and right to. Ito sa gitna lang, dito kasi nagpa-park. Yan, yung sa right ko hanggang dulo pa to. Tapos sa left ko, ganun din. Yeah, so maganda doon tayo sa dulo magpa-park. Kasi maya-maya, paglabasan, kung marami na, madali lang tayo makalabas. Yes, okay. So nandito na tayo sa loob guys. So mag-umpisa na tayo mag-ikot ngayon. Mamimili na tayo ng apple. Yeah, tingnan nyo sa likod ko. Hindi pa masyadong maraming tao dahil medyo maaga pa kami. Eh, wala pang twelve o'clock. Siguro pag pumunta ka ng mga uh, alas tres ng hapon, wala, puno na. Last year pumunta kami dito, hindi kami nakapasok dahil uh, marami nang uh, nagpa-park. So ayan, no, ganito kalawak yung uh, farm nila guys. Yeah, so ayan, ayan. So maluwang pa yan, wala pang masyadong nagpa-park. So anyway, mag-ikot na tayo. Yeah, so ganito kalawak dito guys. Yan, so by row yan. Kung ano yung uh, gusto mong apple na pick upin. So may mga pangalan yan bawat uh, bawat linya. So Royal Gala, yan. So papasok ka na hanggang dulo kung uh, gusto mo nang mami- mamitas. So ayun, Gala pa rin ang number fifty-two. Yeah. So puro Gala pala to eh. Yes. Yeah, so yung mga ibang apple na pipiliin nyo, ayan, mamili lang kayo dyan. Yun, napakalawak niyan. Yeah. Ayun, yung parang sa dulo, yun yung hinahanap ko eh. Yan, so may nagbabantay doon. Yun yung mga Nagbebenta ng plastic, uh, binebenta kasi nila. Yes. So itong number fifty-six, Gala. Ah, pasukin natin to guys. Mukhang masasarap yung apple dito. Tsaka nandun na sila missus, uh, yan ako. So parang may na-pick up na sila. Yes. So ganda eh. Maliliit lang siya na hinog. Subukan ko nga to. Yan, no? Yan oh, yun yung kabila din, oh. Yes, yan. Subukan ko nga kainin to. Yeah. Yan, oh. Parang juicy. Mmm. Sarap. Ganda pala to, yung Gala number fifty-six. Kung kayo pumunta dito, subukan nyo to. Matamis guys. Ano? Did you pick up something, Lock?
This is cooking apple.
Ah, meron ka nang napili?
Yeah, cooking apple.
Ah, cooking apple.
It's wealthy.
Ano yan?
Wealthy apple.
Mm, yung McIntosh, punta naman natin. Ang ganda yun, di ba?
It's not not ready the McIntosh.
Crunchy. Mm, hindi pa ready. Pero sabi eh, ano, na nagbabantay, ready na raw yung uh, McIntosh.
Ready na McIntosh?
Yeah, so mamili na lang tayo dun sa ano. May nakalagay naman eh. Ayun oh, may courtyard. Yeah. Yeah, yan. Uubusin ko to. Sarap guys. Nabasa ko sa website nila. Kasi last year, marami kasing nahuhulog sa ano eh, sa may lupa. Nasasayang. Kasi yung mga tao, pag hindi nila gusto, pinipitas nila, tinatapon lang. Sayang din. Kaya ang sabi doon, um, pitasin nyo lang kung ano yung gusto nyo. Then, uh, yun nga, so mahirap mo naman i-please yung tao eh. So, ito, nakita ko na yung hinahanap ko, McIntosh. Yes, kasi itong apple guys ay crunchy to. Yeah, maraming bumibili dito sa mga store. Yeah, so number sixty-nine. So, meron din dito. Ganun din, McIntosh din, pero number seventy.
McIntosh yata. Asa ba ng pula niya?
Yan, hanggang doon. McIntosh din ang pangalan.
Ito mo yung green?
Yeah, so number seventy-one by number. Yeah, ewan ko kung bakit nilalagyan ng number. Doon sa kabila guys, nandun na yung mga iba-iba ring clysum natin. Yan, so nakalagay lang sa poste yung bawat aisle. Yeah, so may ma...
Ano?
So McIntosh na lang, yun ang gusto ni Missus eh. Kasi masarap eh. Natikman mo na?
Hmm.
Yeah, okay. So,
Mm.
punuin natin yan. Yeah.
Don't bang lock, okay?
So, ayan. Marami-rami na rin yung uh, napitas namin. So, uh, ikot muna.
Yeah, so um, nauna na lang ako sa kanila dahil uh, titingnan ko yung uh, parking ko doon. Ang kagandahan lang dito sa pag pumick up ka sa farm, pag dito ka bumili, tumatagal to ng almost one year. Yun sa amin nga eh, okay pa rin kainin. Basta ang mahalaga, ilagay nyo lang sa fridge. Talagang tumatagal siya. Pwede mo rin gawin tong apple pie. So ganito guys, ito yung um, babayaran mo per pound. So two dollars and thirty-five cents. You must pay for what you pick. Yan. Yeah. So anyway, nandun pa sila. Medyo marami na rin yung na-pick up namin eh. Yeah. Yeah, so ito na yung na-pick up namin. Yeah, medyo marami-rami rin to eh. Yeah, tsaka mabigat, oh. Yan. So ayun, ayun pa si Missus May bit-bit na naman. Pumika pa siya. Yeah. Anyway guys, pupunta tayo doon sa may tindahan. May store talaga sila doon. Uh, doon magbabayad. Titimbangin kung magkano abutin. Yeah, so napakita ko kanina two dollars and thirty-five cents. Yeah. So anyway, uh, meron doon na uh, marami ka ring mabibili sa labas. May bake shop doon or pwede kang kumain ng lunch or uh, coffee. Yeah, so magbabayad na kami doon sa may tindahan. Uh, doon kasi ito titimbangin. Yeah, so okay, let's go. So bumaba ako guys kasi magbabayad na. Sis, puntahan natin kung magkano yung inabot yung babayaran niya. Yeah, dito.
Okay, is that all then?
Yes.
Your total is
eighty-one.
So,
one hundred and twelve dollars and eighty-nine cents.
apple, eighty-one?
eighty-one.
So, umabot ng eighty-one dollars din. Yeah, so marami-rami rin yung na-pick up namin guys.
Would you like your receipt?
Yeah.
Can you go tell one of those guys to pull over?
So, okay. Thank you. Yan na.
Thank you so much.
So, tapos na yun. May nakapila na rin dito. So, yan. Magbabayad din yan. So, meron doong uh, parang grocery. Yeah. Ano? Tapos na. So, lagay mo rito. Yan.
Tapos na ang eighty dollars.
Tapos ng ligaya. Ayan. So, nakapila lahat dito guys.
Okay, we mag-walk kami.
Yan.
We have to walk.
Okay. So,
Walk. We have to go this way.
maglakad lang daw sila. Ako, papapark muna ako doon. Yes. Sit.
So, bago ka lumabas, ito muna yung, ito yung parkingan nila guys. Kung gusto nyo uh, mamili doon sa tindahan nila, meron silang tindahan dyan. Cute ng aso ah. Hmm, kumakain dito.
So ayan guys, uh, pag nakabili na kayo dun sa loob, bumili kayo ng lunch or gusto niyo mag-coffee lang or bumili ng mga goodies, pwede nyo kainin dito sa labas. Meron silang mga bangko dyan. Paikot ng uh, bangko.
Now,
Yeah, so marami na lang palang tao ngayon eh. Anyway, mag uh, alas dos na pala. So ang dami. Dati kasi pwede kami pumasok dyan sa loob ng tindahan.
yeah.
Mamimili ka lang kung anong gusto mo. Pero ngayon hindi na. Sasabihin mo lang kung anong gusto mo. Yeah, yung time na yun ay pandemic yun eh. Uh, before pandemic pala. So after that, hindi na nila pinapapasok. Yeah, yan oh. Ang dami na nakalinya. So ikot pa tayo, punta tayo sa kabila. Oh, ito, meron na silang mga pinipitas na mga apple. Ito ay galing sa farm. Kung ayaw nyong uh, ma-make up doon, pwede na kayong bumili dito. Pero ewan ko, medyo may kamahalan yata to kasi hindi ka na magpapagod eh. Yan, yan, naka-plastic na yan.
Yan, so yun yung entrance sa labas. So meron ding nakapark dito. Yeah.
This is so weird. You don't think they're weird?
So dito, pwede rin kayo mag-ikot. Ayan, upo, may kumakain. Ayan. Ayan dyan. Ayan.
Balak nyo pumunta dito, mga thirty minutes lang driving eh. So dito may opposite din, meron ding isang farm dito. Yung kaharap niya, eh, ewan ko kung ano yun. Pupunta kami no, noon. Dito mas maganda rito kasi malawak to. Ah, magkape yata kami or uh, bibili ng mga goodies kung anong pwedeng dalhin pag uwi. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. So next ulit. Okay, bye for now.